Mula sa GMA Network Center, narito ang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Mel Tiangco, Mike Enriquez.
Magandang gabi po, ito ang 24 Oras.
Dahil hindi natutulog ang balita.
May kakaibang ATM na pinagkakaguluhan sa Taguig. Pero hindi pera ang inilalabas nito, kundi tubig. Yan ang magandang balitang hatid ni Love Añoversa. Love Today!
Ito ang ATM. Ginagamit natin pag gusto natin magpalabas ng pera sa machine. Pero ito, kakaibang ATM. Automatic tubig machine na pag naglagay ka ng 1 peso coin, tubig ang lumalabas. Okay! Ay, pamatid uhaw talaga. Dito sa Taguig, aba, mukhang walang problema pagdating sa tubig. Meron kasi silang high-tech na kung tawagin ay ATM o automatic tubig machine. Isang hulog lang ng barya, aagos na ang malamig at malinis na inuming tubig. Panalo talaga ang idea na ito.
Ang purpose ko nito para makatulong tayo sa masa, para mapababa natin ang presyo ng tubig.
Dahil sa pagiging elektrisyan at sipag sa pananaliksik ni Mang Te, nabuo niya ang kakaibang ATM machine na ito. Sa halagang piso, tiyak na mapapawi ang uhaw mo rito. Kaya, mapasupot man, litro o galon, kayang-kayang punuin ng ATM. Wow! Galing! At dahil sa nakabibilib na idea ni Mang Ted, pinarangalan nito ng ating gobyerno.
Sa buong buhay ko, di pa ako nakaakyat sa Malacanang. <laughs> Pero this time na nakaakyat tayo twice na sa Malacanang dahil dito.
Ngayon, hindi lang dinadayo ng mga tao ang automatic tubig machine. Aba, unti-unti na rin itong kumakalat sa Luzon, Visayas at Mindanao. Nako, fantastic talaga ang naimbento ni Mang Ted. Kaya Mang Ted, smile man dyan and everything! Para sa 24 Oras, ako po si Love Añover.
Si Mel Tiangco, ang inyong kapusong totoo.